Happy 105K followers!
Happy 105K followers!
Thank you!
Yay! Thank you! Yun na nga guys, no? For today's video, gagawa tayo ng balon guys. Dahil nga po, umabot na tayo sa 100K follower Facebook. So medyo tawag nito, nag-advance tayo guys, no, ng 5 hindi natin nagawa ito guys ng 100 sarado K followers. Pero ngayon sineselebrate namin guys, no, bilang isang pasasalamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta ninyo sa Win Yanson, no, sa aking profile. And then ganoon na rin guys, no, sa ating YouTube channel na WhiinShing TV. So ngayon guys, gagawa tayo ng balon para makita ng ating mga followers and friends, no, na nagpapasalamat tayo guys. Doon nga po sa ating pagka inabot natin yung 105K followers, no. So tara guys, samahan nyo kami at gagawa tayo ng balon. At syempre, naghanda na rin kami guys, no, ng kaunting salo-salo. Ayan, mayroon tayong mga chicheria, pizza, and then Coke, no. Kunting tawag nito, picnic lang kami dito guys, no. Ayan, dito kami guys sa munisipyo, no. Ayan, ganito kaganda rito guys. Kaya tara, samahan nyo kaming gumawa ng balloon. So ayun guys, no, ito na, gumawa na kami ng balon, ano, para sa ating sulit dyan, no, ng mga followers. So pasasalamat namin to guys, no, sa inyo. Ayan, so mayroon din tayong pizza, ayan, may kaunti tayong ano, no, tawag yun. Kunin mo yung tama. And then mga chichirya guys, no. So ngayon, gagawa muna tayo ng balon. Paano nga ba gumawa ng balon? Siyempre, papakita namin sa inyo guys, no. So ganito lang siya kadali guys, no, mag ano ng balon. Ayan.
Hala, pangit tita.
So yun nga, ulitin ko, no, hindi tayo nakapag-preparar guys, no. Talagang ang bilis ng pasok ng followers natin, no. Dinagsa tayo guys. At natutuwa nga sila sa atin. At syempre, gusto ko rin, no, napasalamatan yung ating followers. Kaya talagang ginawa ko guys, no, kahit simple lang. Kasi yun nga po, hindi naman kami mayaman guys, no. Tamang ano lang, no, na makakain sa tatlong beses sa isang araw. Kaya yun nga po, bilang pasasalamat ko sa inyo guys, kasama ko si Mrs., ayan, at ang aking Junakis, no. At ayan, si Bill din. Gumawa kami guys nito, no, bilang talagang nagpapasalamat sa ating walang sawang nagsuporta sa atin sa Facebook. Ayan, so thank you, thank you talaga guys, no. Ayan.
Look a kite, Daddy. I love kite. It's a kite.
Hindi, ayan
1, 15 na, 15 na, 15.
So, tanggalin natin, no? Akin na ate, tanggalin muna natin yan. Hindi naman sa'yo yung K. Si Shama yung ano.
5 ako. Ako 1 din.
Okay na? Happy 105K followers!
Followers!
Yay! Thank you! So kain tayo guys, no? Mayroon kaming konting hinanda, no? Snack lang kami dito guys at nag-i-enjoy lang, no? Ayan, maraming maraming salamat sa ating 105K followers. Hala, kain na. So tara guys, no? Kain tayo, no?
Kain tayo, guys.
Kain tayo guys. Snack tayo guys, no? Ayun na nga. Mayroon kaming hinanda na konting salo-salo. At talagang lubos kami nagpapasalamat, no, sa walang sawang nagsuporta at natuwa sa ating mga content, no. Kaya maraming maraming salamat guys at sana huwag kayong magsawa sana guys na maano sa aming content, no. Yun nga po, enjoy lang tayo guys, no. Huwag masyadong pa-stress. Thank you 105K followers.
Thank you, 105K followers!
Yay! Salamat guys!